Let's give them a round of okay. applause! Yes. Viva <laughs> Burhand Sakalipai, Viva Gindulman! It is with a humble heart and genuine joy to present people Matino Ohun, a faithful tribe of farmers whose lives are deeply rooted in hard work, devotion, and gratitude. Through their name, Matino Ohun reflects their unwavering faith in God and steadfast trust in our beloved patroness, the Lady of Consolation. They cultivate their hearts with prayer and devotion. Today, as we honor our patroness, Tribu Uhun offers the dance as a symbol of thanksgiving for every seed sown, every harvest gathered, and every blessing received through the loving intercession of the Lady of the Consolation. Ladies and gentlemen, with hearts full of devotion and spirits Latino Uhun, Dancers twenty-nine, cropsmen twenty School Principal Mrs. Stacy A. Grafiel. Choreographers Mrs. Laika B. Allo, Ms. Malcolm G. Sinkle, and Mr. Gilbert D. Anadon Jr. Assistant Choreographers Finnishes yeah. Kalipai TWGs. An offering of dance, a prayer of thanksgiving. Ladies and gentlemen, the Triple Martino Ohun. ang Yindulman, isa sa mga lungsod sa sidlakan bahin sa buhon na puno sa sugilanon. O karun, ni kami para mubalik sa kagahapon, para atong masayran ang himaya gikan sa atong manggiluluyon ngay lahan ng si Berheng Maria. Kani ato, ang Yindulman abon na nakahayo sa panganubuhian, ilabi na sa kabasakan o pagpangisda. Nagbalinawan um, o malipayon ang mga dindulbano sa ilang adlaw-adlaw nga pagpanginabuhi. Apan, dito Sa tuig 1943, adunay sa kalalaki naging og o tiniente Atu nga kanunay ni panangbuhan o usa nga babae na nagsaklay o usa lalaki. Makita sa mga mata sa mga babae ang kasubog o kasakit nga gibating ni Ini. Nakamata o kalit ang lalaki sa iyang damgo tungod sa iyang kakuyaw o katingala. Wala siya kaantos o iyang kinigikonsulta sa kura paruko nga si Padre Sebastian Baliser inunman si Major Manin Nido ng pangu sa guerrilla movement sa ikaduhang gyera sa kalibutan. Sa sunod nga gabi, nadangguhan na sa niya ang babae o nagkay na yon kini. Kika pa lang akong abaga o ako kanimo. O gila kining nga ang mga babae gusto mo ato sa sudlon katungawan para sa pagsaulog sa iyang kapistahan. Lisugo ni Major Bernido si Teniente Ato sa pagkuha sa imahe sa mahal nga Berhen Maria sa simbahan para maluwas kini gikan sa mga kamot sa mga hapon. Sa sayong kabuntagon sa adlaw sa ilang pagkuha, ang mga babae nag-ampo ng mulan aron ang mga sundalong hapon dili pakahibalo o makadungong sa mga lalaki na magluwas sa imahe. Tuon man, piulan o gusto. Kalmado o nagpatagulo, ang mga lalaki sa simbahan. Nagforma ang mga lalaki o sa para dalit sila makasaka patulong sa bintan. Si Tiniento Ato ng hindi katoliko natahilak sa sa pagtanaw sa imahe sa mahal na berhen. O nakahinuklog siya na ang babae na adunay dalang bata sa iyang mga dambu. Apan, nakasinatik silang problema kung saan pagtangtang sa imahe sa iyang pinistan. Nakainundong siya sa gisundi sa tabay na hikapon ang iyang abaga ng luban kinikaw siya. Tuman, tumun sa iyang talik na nakulpagtuo iyang gihigam ang abaga sa mahal na berhen. Naghatang pang sa e ang pedestal sa inyong kasayun. Ilang nahubad na ang berhen gusto mo kanila? Tumot sa milagro kasi sinabi sa mga ninyo. Nakahilak sila pag-ayon. Nakasinati sila na saan silang bain na problema. Para sa silang bagay sa ilang pagbalik. Igawas sila sa kultahan nga nag-atubang sa merkado. O niliko pa doon sa kafwajan hangtod sa sagisi. Samtang ang mga gerilya nga nagkuwat, naghimo o karo gamit ang mga kawayan o isakay ang mahal nga berhen o ang batang Jesus. Nagprosisyon sila panulong sa sudlon. Samtang nagkanta o Ave Maria. Pag ang mga lumulugyo, nga nalabyan ni Kuyog sa posisyon adulong sa sudlon nga sa katungawan. Ugsukan ni Anto, nibalik ang kalibay nga nasinati sa mga gindulmanon. Ug ilang kinigipakita, pinaagi sa Santos Lamisa. na Misa. Naukini ang tinugdan sa pagkahimugso sa kalibay festival sa mga gindulmanon. Viva Berhen sa kalipay! Eva!